Heyo, heyo, magbabalat na naman tayo. Magbabalat na naman tayo. Kaso puro putik tong nyog natin. Ito ang mga magigiting na magpapalaw. Malapukon liwat. Ayan, ito na, nabunutan na, napalawan namin, no? Dami na. Ayan. Ganyan karami. Ayan. Dahil hapon na, uuwi na kami. Bababa na kami ng bayan. Ayan. Ayun pa. Dami pa, oh. Dami pa namin babalatan bukas. Ano, yan. Yan, ang dami pa niya, no? Ayan. Ano pa yan? Estimate mo mga ilan pa yon? Yan, mahigit 1,000 pa yan. Mga 1,300 or 1,500. Ito. <clears throat> Marami-rami na rin to. Nabilang namin ng 2,000. 2,000 na yan.
Let's go! Yan, tingnan nyo guys, oh. Ayan ang nabalatan na namin. Ito naman yung silungan namin. Yan. Ang cute. Ang cute ng condo namin. Ayan, oh. Yan. Gawa ko lang yan. Yan. Kahit ganyan yan. Dahil hapon na, 4:35 na, uwi na. Kasama ko, ayan, oh. Si Pogi. Yan, kasama ko. Magbalat ng nyog. Tara na.